Yung pinsan ko na pinaubos ko yung mga pagkain. <laughs> Para makapag-lunch kami makapagluto kami ng pang-lunch. <laughs> Lord, ikaw din, hanggang di mo naubos yan. Huwag kang <laughs> Ko parang kulang pa yung kinain mo. Kulang ka ng dessert. <laughs> Ewan ko di sumakit ang tiyan nito. Hi guys, me again, Michelle, and kailangan na natin mag-vlog. Wala na akong vlog, charot. <laughs> Galing kami sa church. Tapos ngayon, magluto kami ng fried chicken. Instead na kumain sa labas, magluluto na lang kami ng fried chicken. Para busog kami. Siyempre, ang toka sa pagluluto ay ang mag-asawa.
Kalamansi?
Silang mag-asawa ang toka. Siyempre ako, nagbibihis na ako. Napansin, ang putla pala lalabi ko. Ang putla pala labi ko ngayon, no? Or nainitan lang ako. Oh, naka 13-month pay ka? <laughs> Naka 13-month pay ka? <laughs> Today's Sunday pala. So, family bonding tayo. Traditional na way ng mga Pilipino pag Sunday. 'Di ba? Pag Sunday after ng church, family bonding, tapos stay lang sa bahay. Pero mga mamayang hapon lumaga kami doon sa may nakita kasi kami bagong mall doon. Tapos meron ding sa gilid nun yung parang pwedeng galaan or tambayan. Hindi pa kami nakakapunta doon, so itry yan mamayang hapon para malamig-lamig na. Meron kaming bisita today kasi invite namin yung asawa ng Tito Aldo namin dito, na dito na mag-lunch. Kasi hindi namin sila nabisita doon sa bahay nila.
Talaga.
Ay, hi!
Kausap ang una-una.
Tara ate!
Ano eh?
<laughs> Lalaki na ba?
Kailan pala alis nyo?
Ako next week na. Pero sila Raquel di naman sila. Next month pa sila Raquel.
Ay, pwede eh. Labas sa kay ay, sige pa.
<laughs> Ang laki na niya, no?
Dali mo
Huwag kang mag-bless sa akin, magpinsan tayo. <laughs> Huwag kang mag-bless sa akin, ha?
Ate man yan.
Magpinsan tayo, ha? Prepare tayo ng buko juice. Fresh yan, fresh yan. Kuha tayo ng ice.
Di sa te, ano sa kanila mo kusog pwede. Ako kontrol si Andy. Kuha si Andy sa budiyang ning sa sang.
Meron kaming ice kasi nagbebenta talaga kami niyan. <laughs> Kada isang ice stress yan. Pero usually kami din ang gumagamit niyan.
Bisan ka dahil pero mo lagi mga pila na
Lagyan natin para malamig. Ito na yung food namin for lunch.
Si Papa mo, asi Papa.
Ah, diba? Sapsap, fried chicken.
Tortang talong at nagsalad na rin kami.
5 ko, ako 5.
At meron kami minatamis na
Pero makaiha pa rin
leche plan. At ayun, yun yung may natira pa kaming cake kahapon. Tapos guys, yung time check natin ay mag-1. Ah, diba? Yan. <laughs> May pasayaw ang aming Junjun. <laughs> Huling-huli ka doon banda.
Alin na na. Okay, stay there na lang. Sige na, pre na dun. Kay ang Pilipino ba ya? Ali na, Noy. Sao na lang ang grado.
Ito yung namiss kong kainin, no? Yung Goldilocks. Mocha. Masarap ang Goldilocks talaga dito sa Pilipinas. Grabe ah. Simot sarap yan ah. Nagutom yung tagaluto namin. <laughs>
Pagod ako ah.
Nagutom yung tagaluto namin. <laughs> Ayan. Gawa ng kapatid ko. Actually, binibenta niya yan. <laughs> Pilaman.
Bili na.
Pilaman na. 100?
100 na lang.
Ken, dito ka lang muna, Ken. You want to stay here?
Bye-bye! No, English yun, ma.
Paminsan-minsan naglalabas siya.
You want to stay here?
Yeah. Madyo gani ya kasi rong ari.
Parang walang mga kabusugan dito. Mangga at peras with bagoong. Ah, diba? Kain tayo. After naming mag-lunch kanina, ngayon gagala kami. May maliit na mall doon kami nakita nung time na nagpa-reband kami ng buhok. Yun ang pupunta namin kasi parang doon sa gilid nyo, parang may park doon. So, check namin yun. Tapos nagdadala kami ng mga junk foods para doon. Tambay-tambay lang kami. Chill-chill muna kami doon. Uy! Mga nakapambahay lang din. O, diba? Si Mama Lay nakapalda sa amin. <laughs> Ito yung maganda dito sa labas ng lugar namin. May mga street foods. Ayun, o. Kaunti pala yung nag-o-open. Maya-maya simula dun sa dulo mag-o-open. Tricycle lang kami. So, dalawang tricycle kami. Ito yung bagong mall na nakita dito sa barangay namin.
Eto yun. Tara. Mamaya na kami papasok dyan. Doon sa gilid.
Sa park muna.
Discover natin. Kasi ito yung sa gilid na to, maganda ang... Yung nasa jeep kasi namin, nakita namin, maganda yung view dito. First time namin dito. Ito yung sinasabi ko na gusto namin puntahan. O, diba? Ang ganda. Tapos ang hangin pa, guys. Sobrang hangin niya. Sobrang hangin niya. Uy, ano yun? Clouds pala yun, oh. Ang ganda ng clouds, oh! Ang ganda, oh. Ayan ang area. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako, pero yan yung area, oh. Nakalabas tayo sa buko, ano?
Kaya nga, final.
Finally, may fresh ta.
Ito nga, oh, tinan mo yung asa sa buhay, oh.
Sarap ng buhay, sana all. Hi, doggy. How are you?
Relax ka lang dyan, ah.
Pwede mag-jogging dito. Meron kami nakita na discover na park dito sa aming barangay. Ang ganda. Enjoy. Malawak siya, in fairness, guys. Ang lawak niya. Oh. Ang lawak niya, oh. Tapos may palaruan pa dun sa dulo, oh. Ayan, oh, ang lawak. Oh, ayan.
Ay, ito, oh, mamaya, iilawan nila.
Baka ilaw to mamaya. Ganda dito. Yung nandito sa gilid niya is small.
Yeah.
Tapos sa gilid niya, talagang malawak na park. Feeling ko kasi, oo.
Nagbalance ang nature ug ang structure ug ang <laughs> Nice, nice, ano, nice plan.
Ang sa Manjing. Sige, architect. Anong masasabi mo, architect? Diba?
Kasi na-balance ang art, ang nature ug ang architecture.
Kasi, si Jingjing man ang makakasagot niyan.
<laughs>
Wala akong masasabi dyan. <laughs>
Ito tayo.
Tamang-tama talaga yung mga binaong dinala ko ba? Ako nag-ready ng mga food ba?
Ay, yun pala yung tinuturo ni Jeric, dagat daw.
Ito, yan.
Dagat. Help.
Yan, dinala ko lahat yan. Tapos ito, oh, diba?
Downtown yun eh.
May kutsara ba?
May kutsara. Uy, nagdala kutsara. Asan yung may tissue dyan na may kutsara? Andiyan sa loob.
May sa entrance ba?
Oh, nagdala pa ako ng tissue.
Chloe. Magwakwak kayo doon, oh.
Ayan. May mga selected na table lang dito sa area na to. Tapos ito nga, buti nga may vacant na nakuha kami. Tapos nga, diba, sinasabi ko nga sa Sunday today. So ngayon, feeling ko, ito yung family bonding. Kaya maraming tao, diba?
Pala nagano na kuno sila.
<laughs> Ate!
Hi!
O, diba? Ang lalaki ng puno dito ba? In fairness lang. Kaya sobrang hangin. Nakita niyo yung buko, oh. Nililipad ng hangin. Bumili sila ng soft drinks dun sa loob ng mall.
Tapos dinagdagan na rin nila ng dingdong. Bumili na ng baso para, kasi kung isang lata, alam naman nyo dito, ang mahal ang lata ng Coke. So, mas cheaper pag ganito. And then ito. Then, bumili na rin ng ice. O, diba? Ano yan, ma?
Butong pakwan.
May pabutong pakwan at gummy bear na naman. Grabe talaga to. Feeling ko ang pinunta natin dito, kain na naman. Usapan natin, diba, park? Diba, lakad? Oh, ha? San ka pa? <laughs> Actually, ang pinunta namin sa park is yung maglakad-lakad kasi nga napaparami na yung kain namin. Pero mukhang kain na naman yung gagawin namin dito. <laughs> Maboka man. Biglang nawawala. Ano ba naman to? Akala ko fake. Fake.
Nasa ilalim.
Kalokohan na itong mga talaga. It's time to go home. Eto, paggabi, sobrang lamig ba? Giniginaw na kami. It's time to go home. May patugtog din yun dito ba? May patugtog na din yun. Makaka-copyright na ako. Makaka-copyright ako nito ba? Ang hangin talaga. In fairness lang. Tingnan mo, oh. Nililipad yung buhok ko, oh. Ito na lang yung dinner namin. Bumili na kami ng isaw-isaw, barbecue, pati isda. Ayan.
Oh, makutsara.
Kain tayo. Yan. Yan ang ulam namin.
May kalamansi yan, ano?
Tapos, maalat na itlog. Guys, tapos may sapsap pa yung leftover namin kanina. Kain tayo, guys. Kain, kain.
So, anong kalamansi yan?
Guys, alam niyo ba kung anong oras na ngayon? Tawag nito, 9:30 na. Parang feeling ko ang productive ko today kasi since umaga, busy kami. I mean, nag-church kami and then namili na rin kami ng makakain. Then, afternoon, nag-entertain ng bisita kasi nga dito yung pinsan ko. Tapos, isa ko pang pinsan, dumating din. So, parang nangyari talaga, family bonding siya. Kasi nga, diba, as I've told you, ito yung Filipino tradition natin, diba? Kapag ka Sunday talaga, ito yung parang, ito lang yung time na kapag bonding kayo ng family nyo. Diba? Ito yung pinaka-tradition natin mga Filipino. Tapos, Sunday, dapat parang ibibigay natin yun kay God. Yun yung day natin kay God. Pero alam niyo, pag sa abroad, hindi ko nagagawa yun. Parang ang busy-busy namin pag nandun kami. Dito ko lang nagagawa yung magsimba-simba lagi na kasama yung family ko. Anyway, yun lang guys for today. And See you again on my next vlog. And sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe, please, please do subscribe na po. Okay? Yun lang. See you again. Bye!